Uh, welcome po sa ating YouTube channel vlog, Kwentong Kalye, at uh, ngayong araw na to tayo po ay magre-react sa video na inilabas kahapon ni, ni Yorme, Mayor Isko Moreno, patungkol doon sa isang punong barangay or yung barangay captain na nagsoli ng kanyang awarded housing dyan sa Pedro Gil, Manila. Uh, kung hindi po ako nagkakamali, ito po yung, yung pabahay ni Yorme, isa sa mga pabahay ni Yorme maliban doon sa uh, Tondominium, doon sa Basey Community. Ito po yung pabahay na binibigay ng munisipyo ng Manila para doon sa ating mga, yung sa mga, mga Manileño na mga homeless, na underprivileged, yung wala kakayahan. Uh, nabanggit nga to ni Yorme, ito yung mga squatter nga na pamilyado na hindi kayang, or sabihin natin walang, walang sariling bahay. Panonoodin po natin ito at titingnan natin kung ano yung, yung magiging reaksyon nyo, opinion nyo patungkol sa you know, video na inilabas ni Yorme, Mayor Isko. Ayan, uh, maya-maya po. At nga po pala, uh, maraming salamat po sa mga nanood ng mga videos na aking in-upload ng mga nakaraang araw at linggo. Uh, maraming salamat po sa inyong lahat. Uh, sobra-sobra pong taus-puso ako nagpapasalamat sa mga nag-subscribe. Sobrang thank you po. At sa mga hindi pa po nagsasubscribe, please feel free to subscribe po. Kung gusto nyo lang po yung mga ganitong klaseng discussion and topic, yung mga national at yung mga current issues natin sa Pilipinas, maging dito sa sa Vancouver, Canada, or in Canada in general, na, na i-involve yung ating mga kapwa Pilipino. Um, ayun. So sana po ay suportahan yung aking YouTube channel. It doesn't really matter whether it's a negative comment or positive. Para sa akin po, lahat yan valid, uh, for as long as hindi kayo nagmumura or walang you know, mga profanity sa YouTube channel natin. Malaya po kayo magbigay ng opinion ninyo at uh, lahat po yan ay valid opinion, uh, dahil no, dito sa aking YouTube channel, patas po tayo. Maraming salamat po. Uh, tutok po kayo at uh, panonoorin po natin yung video na inilabas kahapon ni Yorme Mayor Isko Moreno sa Isko Moreno Domagoso Facebook page. Punong barangay na nagbigyan ng In-City Vertical Housing Unit sa Pedro Gil Residences, kusang nagsoli ng susi. Okay, so kung maalala nyo sa kanyang inaugural um, speech, nabanggit niya dito yung um, mga na-awardan ng mga housing units nung nakaraang administrasyon na kung saan ay may bahid politika. Ibig sabihin, yung mga bahay na ibinigay or ginawad sa mga individual na hindi karapat-dapat dahil malapit sila doon sa mga taong nakaupo nung nakaraang administrasyon, napabilis, at uh, yung iba nabanggit ito ni Yorme na bigyan ng mga pabahay yung staff ni ganito, ni congressman, or nung kung sino-sino pang mga politicians na kung saan ay napaka unfair, 'di ba? Kung kung inyo nga namang iisipin, 'di ba? Kasi merong guidelines yan eh. Kung ikaw ay tatanggap ng ng isang pabahay, merong criteria. It's not only the City of Manila, but pati yung National Housing Authority. Kapag ka ikaw ay mag-a-apply ng pabahay, you have to meet the requirements. Hindi lang yung requirements, yung tinatawag na entitlement, yung eligibility, pasok ka ba? And meron niyang guidelines eh. Ito yung sinasabi ni Yorme na hindi nasunod dahil staff ni congressman, staff ni other, you know, um, poli- politicians or mga matataas na mga nakaupo nung nakaraang administrasyon sa City of Manila. Ngayon, isa-isa na silang iniimbestigahan ni Yorme MayorIsko. Isa-isa na silang hahabulin ng City of Manila. Okay guys, so again, panoorin natin. Ito na yung uh, video. Uploaded siya sa page ni Yorme MayorIsko twelve hours ago. Okay, let's start. Ito na guys.
Kailan na binigay sa'yo?
Ano po, nagpulutan po kami dun sa, pulutan po kami dun sa mga huling ano yata yun, huling,
Opisina. June twenty-six. Yes, sir.
o parang ganun, huling, I mean, huling kami nga, hindi, may last kaya yata yun, yung flag raising siya.
After
Yes po. Marami kami nun eh. Time na yun. Pero bago po dyan, ano, tinawagan ako
Bale, ito pala guys si ano, uh, Barangay Captain. Uh, ito yung fini-feature ngayon dito sa video na to na nagsusoli ng kanyang um, awarded housing dyan sa may Pedro Gil Residences.
ng sa Urban, sabi ng pakilala Urban, nasaan yung staff ko? Sabi niya ganun. Sabi ko, nandito po yung staff ko. Tapos, punta kayo rito sa ano, sa, doon nga sa Urban sa fourth floor. Sabi niya ganun. Nang, nagpakilala sa Urban.
Sa Guzman na tayo. Ayun. Nung pagpasok namin doon, may mga tao ng pulis sa loob. May papel na pinahawakan sa amin. Sabi niya ganun. Binati muna kami, congratulations. Yun po. After nun, yung susi raw, pag ano nang sa after ng flag raising, punta lang daw po kami sa Pedro. Ayun lang po. Tsaka talaga namang, wa- kahit anong may record, wala ako record na may ano ko talaga, wala po. Na may ano ko ng lupa. Wala po talaga ako. Ano. Ay, laki ng kalye ko po ako eh. Parking boy ako sa La Salle. Yorme. Lahat ng ano, natano ko eh. Six sweeper. Tanod. Bago ako naging kagawad.
May pamilya.
May ano ko eh. Abo.
May pamilya mo.
P W D na ko eh. P W D. May ano ako sa mata eh. Opo.
Ah. Kaya nga tinatanong kita, kumusta ba?
Ayan o, si tatay, no? Bale, barangay captain siya. Ba- pero bago siya naging uh, barangay captain, yung kanyang um, history or background niya, dati siyang street sweeper, tapos naging tanod siya, tapos naging barangay, and then pamilyadong tao rin to si tatay, at uh, uh, persons with disability.
Oras ka.
Kaya lang nakasilip kaya para hindi matukso ba, di ba?
Oo.
Iingatan din natin.
Pito anak mo.
Anim po na babae.
Oo.
Dalawa po. Babae rin po.
Saan ka nakatira ngayon, pare?
Puro rental po.
Kasi sa next week, mag-umpisa na yung investigasyon. Alam mo ganito yan, Chairman.
Okay naman. Malinis naman po konsensya ko.
O, kaya nga gusto ko yung ginawa mo na bago pa kayo hanapin ng gobyerno, oh, magsabi na kayo ng tapat.
Hmm.
Kasi ito ginamit sa politika. Itong mga pabahay para sa mga katulad mo, walang sariling bahay na may pamilya.
Hmm.
Oh, that's one. Usually, squatter. Oh, para sa mga katulad mo na may pamilya, pero walang sariling bahay, nangungupahan.
Hmm.
Uh, yun din ang purpose ng In-City Vertical Housing Program. Eh alam mo, gusto ko tatapatin siya. Pati congressman meron, konsehal meron. Ah, uh, mga kamag-anak nila lahat meron. Kaya sisiyasatin ng gobyerno. Alam mo bakit?
Bilang alkalde, ako ang namamahala uh, ng mga ari-arian ng syudad. That's one. Two, ako rin ang pwedeng mamili ng lupain.
Opo.
Katulad ng ginawa natin sa malapit sa inyo. Although sa kabilang kalye yun, sa Pasig Line. Oh, expropriation. Magsubasta. Oh, yan din yun. Pati yung mga bulok na bangko, lahat yan. Property ng gobyerno. Yun ang obligasyon ko. Hindi naman candy ito eh, na pinamimigay lang ng alkalde dahil sa politika. May rules yan. May requirements. Yung pag-surrender mo dito, pagpapakita ng tunay mong pagnanais. Yung to come out clean. Ah, kung talagang uh, deserving ka, qualified ka, taga Maynila ka. Kasi meron ako nakita, maniwala ka pare, taga-Taguig, taga Quezon City. Meron pa ako nakita, dalaga. Oh, iba lang ang preference niya sa partnership, pero solo lang siya. Eh, paano, paano naging pamilya yung isang dalaga? Kasi, what, malapit sa mayor, photographer ng mayor, o staff ng mayor.
Hmm.
Hindi talaga. Unfair sa mga naghahangad nating mga kababayan na maka-avail. Hmm. O saan ka nakakita? Tatlong lawyer namin. Uh, yun, iimbestigahan yun. Sa city government. Meron din. Paano naka-apply yun? Eh, masisiyasa talaga. Buti nga ikaw, nauna ka na eh, dahil nasaan na pala iyo?
Yung, nandun, actually, narinig ko lang dito sa office ni Secretary. Kasi na doon ko pinadaan.
Oo. Oo. Pipirmahan ko na. Uh, fact-finding. Cases will be filed. Eh kung mapabilang, yun, yun ang sinasabi ko.
Hindi na siya ko mayor.
Lalo tayo, galing tayo sa wala. Hindi naman tayo kailangan ng lamang. Kung talagang deserving natin, deserving natin. Pero obligasyon ko sumagot sa taong bayan na yung mga nabigyan, uh, mga pinalad ng Diyos, hindi pinalad ng mayor. O, kasi disenyo yun uh, na maiangat yung antas ng pamumuhay ng pamilyang Manileño. O, eh, biro mo, June twenty-six na, nagdadakmaan pa kayo ng susi. Di ba sabi sa inyo, oh, kumuha na kayo ng susi niyo dyan. Oh, eh, pera ng taong bayan, oh, kita mo, ayan na.
Parang box lang na gano'n.
Oh, kita mo.
Kanya-kanya kuha.
Oh, wala ako doon.
Tatawagin yung ano.
Oh, kuha ka lang.
Ako kuha.
Oh. Ang raffle na ginagawa namin, pinapakita namin sa taong bayan.
Halimbawa, katulad mo, walk-in, approve ka na, o nabigyan ka. Ngayon, merong mga aplikante, niraraffle mo. Kasi pwede naman to sa taong gobyerno eh. Alam mo yan, halimbawa, D P S. Halimbawa, D P S. May nag-uukay ko ng kanal. Empleyado namin, taga Maynila, nag-uukay ng kanal. Ang salary grade below eighteen. Walang bahay, walang ano. Deserving ba siya? Qualified ba siya? Qualified. Tapos, i-offer namin sa public. Lahat ng walk-in, pinagsasama ko sa tabulo, hayaan ko na ang Diyos kung sino ang papalarin. Yun ang raffle. Ginawa ko yun ng pandemya, di ba? Live. Live.
Ayun o, lottery system pala yung ginagawa, ginagawa ni Yorme dito sa ano, sa pag-award ng housing. Yung sa lahat ng mga qualified uh, na mabigyan as a benefactor ng housing, um, ido-draw sila uh, through lottery system or yung tinatawag ni Yorme na paraffle. And uh, from during the pandemic na nabanggit niya ito na uh, dinodraw or niraraffle ito live para patas.
Eh, pati taga Quezon City, taga Taguig, bili mo meron. Tapos may squatter sa Maynila. Ano mukhang iharap natin sa taong bayan? Eh, pera ng taong bayan yan. Saka dalawang libo lang. O, tingnan mo ito, malito ah. Yung gain ownership. Hindi, hindi yan disenyo. Ang pinangako sa inyo, ano, ano, rent to own. Una-una, hindi mo mababayaran siya. Magkano lang ba sweldo ng barangay?
Maliit ang budget namin eh.
Exactly. Ganun din yung naka-apartment. Maliit din yung sweldo nila. Walang rent to own. Kasi hindi yan ang disenyo. Dahil walang makaka-afford. Two bedroom eh. Nakita mo na ba yung maganda ba?
Opo, yun lang. Isang ano lang, maganda po.
Dalawang bedroom. Pwede mag-aircon. May elevator. May security guard. Biruin mo, dati nangungupahan ka lang, dati squatter ka lang, ngayon naka-elevator ka pa.
May swimming pool.
Condominium.
May swimming pool.
May swimming pool. Yes. Kasi honest to goodness eh. Honest to goodness bro. Tapos dahil sa politika ng mga mayor, parang pinamimigay na candy. Oh, ito na, candy mo. Oh, candy mo. Mali. Kaya ako sa kanila, huwag silang kakaba kung talagang qualified sila. Okay, pero pag hindi ka qualified, remember, under oath ka sa Mga ibang dokumento niyan. Tama. Tama, ang dami mong kinuwang record, oh. Ang dami requirements eh. Alam mo ba dito marami nagkaroon, walang requirements.
Pinursige ko po makumpleto yan eh.
Ilan ang katulad mo? Alisin ko na yung pagiging chairman mo. Kalaban naman kita eh. Oh, okay lang yan. Hindi naman tayo magkakampi. Oo.
Hindi po, ako.
Oh.
Ano po, alam ni Salud yan, Tana Erika. Hmm.
It doesn't matter. Tabi natin yung politika.
Apo, apo.
Tatanungin kita ngayon. Ulitin ko. May bahay kang sarili?
Wala po.
May asawa ka?
Meron.
May anak ka?
Marami.
Taga Maynila ka?
Opo.
Eh yung tinatanong ko sa'yo, basic pa lang yun. Eh doon pa lang qualified ka na.
Ayun o, tama yung sinabi ni Yorme dito sa part na to. Um, set aside the politics, si tatay is uh, only holding a position of ano, barangay uh, kapitan. Pero kung kung i-analyze mo yung kanyang status, uh, he's a resident, residente siya ng Manila, uh, pamilyado siya, um, and wala siyang wala siyang bahay technic like technically. Um, dun sa nabanggit na mga requirements to acquire as you know a benefactor nitong housing project na to, actually pasok siya eh. Ang nagiging question nga lang dito is kasi yun nga, barangay kapitan siya, and yung manner kung paano na-award sa kanya, hindi natin kasi alam kung dumaan sa tamang proseso. But then pakinggan natin yung mga susunod na sinasabi ni Yorme.
O, tas malalaman mo yung katabi unit mo, abogado.
Yun lang.
Oh, yun. <laughs> O, sige.
Kawawa naman yung iba.
Ka.
Kasama ko rin.
Oo nga naman.
Ah, kawawa.
Tama ba?
Tama po.
Hindi ako magiging tama lagi. Pero pwede ako maging makatwiran lagi.
Inaayos lang po.
Kaya nga, kumpleto. Ang galing ito. Sinagama talaga lahat to, ha?
Ginusto talaga siya.
Ah.
Ginusto talaga niya.
Dumaan ka talaga sa proseso. Hmm. Hmm. Oh. Oh, pati yung bilang, ano niya, Meralco, malalaman mo na kagad kung gaano kaliit yung bahay.
Oo.
Um, may inuupahan mo to.
Si tayo po.
Na, nakikipisan kayo ng pamilya ko.
Hmm.
O ito ha, libo.
Dahil sa pagkatapat mo. Ah, at saka talaga naman mukhang qualified ka. Oh. Tingnan mo, saan yung award? Yung certificate of award?
Yun nga po, di pa nakuha yun eh.
Oh, wala pa.
Kasi nabigay.
Talagang ano, no? Minadali. Minadali.
Sabi, nasa
Oh, Lods, imbestigahan niyo sila. Kung sa tingin niyo qualified, oh, isama mo siya sa listahan na oh, final list.
final list. Meron bang
Kasi yan ang importante, pagkatapat sa tao. Ngayon, kahit saan ako pumunta ng iskinita sa Manila, isasabi ko na iningatan ko yung binayad na buwis ng taon na ito. Inutang ko yan. Di ba nga, pinapako nga ako sa krus ng mga kalaban ko dahil nangutang daw ako ng utang. Eh, kaya ko naman ginagawa yan para sa tama. Ayos na yan.
Yorme, may papakita ko.
Ipatatawag.
Kasi may mga bar sa ano ko eh. Tama yan, natouch ko po.
Ah, ito.
Binigay ko na.
Ito, ang ibig sabihin nito, di ba katabi mo yung Angelo King? Sakop mo yan.
Ay, Ayan, Rigason Sports Complex.
Oh, yung sa eskwela, La Salle.
Opo, alas
Oh, ayun. Ang pinagbabawal ko dito, yung paligid ng mga uh, bars and restaurants.
Opo.
Bawal na yung, ang wini-withdraw namin, yung license to sell uh, liquor. Liquor. Pero yung restaurant, tuloy pa rin.
Kaya po ginawa ko para nakabigay na po ako ng una.
Oo.
Ulit, bibigyan ko ulit sila mamaya.
Oh, yeah.
Kung gusto niyo yung mga ganitong klaseng videos na nagre-react tayo sa mga programa at mga kilos na ginagawa ng ating mga inuluklok na mga liderato, uh, feel, please feel free to subscribe sa YouTube channel natin. Again, mula po dito sa Canada, uh, maraming maraming salamat po. Isang magandang araw po sa inyong lahat. Uh, Pilipinas, God first.